Ano, farm ni Chelsea guys. Ayan ay, ano masasabi mo na andito tayo ngayon sa farm?
Bayan may nido.
Yan guys, si nanay napasyal muna sa farm.
Nagpasyal kami.
Oh.
Videohan mo yung mga ano, yung mga bahay-bahay niya.
Eh, ayan. Ayun lang ba masabi mo, Nay, na nandito ka ngayon, napasyal ka dito sa farm?
Tuwa-tuwa ako, nakapasyal kami dito sa, ano ba yung pangalan?
Farm ni Chelsea to nito.
Yung mga bakahan, saka manukan, saka babuyan. Oo, nandito yung mga
Ito guys, matagpuan niyo yung mga native na mga alaga guys na hayop.
baboy,
Dito yung native na baboy guys, manok, itik, bibi.
manok, manok, baboy.
Nandito guys, mga native.
Ayan,
Sarap sa sabaw.
may mga baka, oh.
Ayan.
Videohan mo yung mga baka.
Yan guys oh. Di na basta-basta si nanay guys, naka-eyeglass na.
Ay, <laughs>
Sipin mo yan. Dahil nag-artista na siya. Kung hindi pa siya artista, hindi siya nag-eyeglass. Pero ngayon artista na siya guys, nag-eyeglass na. Grabe ka na ya.
grabe, pag-asenso.
Ngayon ka nag-eyeglass dahil artista ka na.
Grabe, pag-asenso.
<laughs> Grabe ah, tindi ah.
Grabe sa saging.
Ito, turo-turo ko siya guys oh.
Grabe sa saging.
<laughs> Oo, turo-turo na siya naman. <laughs> Grabe yan ah. Yan guys.
Ayun na.
Yan guys.
Meron.
Ano ba, bakit nandito kayo sa farm? Anong sadya nyo?
Magbili ng biik ng baboy, baboy iahayas.
May mga baka.
Alis!
Yan guys, pumunta sila dito sa farm kaya bibili sila ng biik na baboy guys, yung native.
Nay, 4,000 daw.
Kaya andito sila, sinamahan ko muna.
Pakita mo doon. Ayun, oh. Wala, ayun, ang dami, oh.
Ayan. Tingnan mo yan guys.
May mga biik.
Yung biik na baboy guys, napatago lang yan oh. Nasa ilalim ng ano. Patago-tago lang siya guys oh. Biik, maganda tago-tago ka dyan. Ayaw mong pabilad ng init ah. Ayan guys oh. Ayos yan ah. Tago-tago ka lang dyan. Ayan oh guys oh. Lumalapit na siya guys oh.
Magbaligya dyan sila.
Oh, dito, labas ka dito. Eh, bibilhin ka na. Ayan oh. Ayan guys. Patago-tago lang siya guys eh. Ayan guys, ito pala si kuya ang may-ari. Kuya, sa'yo ba itong mga alaga mong baboy?
Magaling si kuya mag-alaga.
Ayan, oh, magaling mag-alaga si...
Meron pa nga ako doon, may anak pa eh.
Oh, kanina, sumunod doon.
Ayan, mga baboy ni kuya dito guys.
Binibenta po, guys.
Mga may binta, mga gustong bibili dito sa farm.
Kuya, fix na yan? Price niya?
Oo.
4,000 talaga, wala nang tawad.
Eh, wala. Yun ang kuhanan dito sa akin eh.
Ah. Yung lechonin mo, magkano?
Ayan guys oh, may pag-alagala na yung ano guys oh.
Wala pa hiniram ko lang yun, barako yun.
Ah, hiram mo lang.
Hindi akin yun. Oo, kasi ito lang.
Basta nga ito eh.
Isa ano naman kami kung halimbawa magbili kami mag ano ng may kailangan.
Sa mga bahay-bahay.
Oh, yan guys, oh.
Pero kakain sila ng mga ano, kangkong?
Ayan, oh. Pati ano-ano yung white niya guys, oh.
Oo. Ito pakain ko ito yan.
Ano?
Kangkong lang?
Oh, kumusta kayo dito?
Ay!
Yan guys.
Nanguhuli ka ng
Ayan, guys, mga yung native na baboy guys, oh.
Oh, ito.
Yan.
Ito ang pagkain nila, oh.
Oh, talaga sila guys.
Ano, kanin yun, oh.
Ang ganda pa yung ad nila dito guys. Yan.
Kaya nga ayaw mo talaga na marami na eh.